Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada nating one time, the new Filipino time, alas kwatro na ng hapon.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa ulo ng mga balita sa Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Headlines.
Grupong Piston naghain na ng petisyon sa Korte Suprema para pigilan ang deadline ng franchise consolidation at P U V Modernization Program.
Headlines.
Pangulong Bongbong Marcos nilagdaan na ang twenty twenty-four National Budget.
Headlines.
Dalawang pulis na sangkot sa pagpapakalat ng crime scene video ng aktor na si Ronaldo Valdez, sibak na sa pwesto. Station commander nila nirelieve na rin sa pwesto.
Headlines.
C B C P may paglilinaw sa ginawang pagpayag ng Vatican sa blessing ng same-sex couples.
Headlines.
Bilang ng mga pasahero sa ilang mga pangunahing terminal, patuloy na dumarami limang araw bago ang Kapaskuhan.
Headlines.
At ang P N P hindi na magpapatupad ng muzzle taping ngayong Pasko at pagsalubong ng bagong taon.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide.
Sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw po ngayon ng Miyerkules, December twenty, twenty twenty-three. Kami inyong magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At sa detalye nating mga balita, formal lang iniakyat ng grupong Piston ang kanilang hinaing sa kataas-taasang hukuman hinggil sa pagtutol nila sa P U V Modernization Program. Kasunod ito mga kabrigada ng pinal na desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi na i-extend pa ang deadline para sa franchise consolidation sa pagtatapos ng taon. Kinwestiyon ng Piston sa Korte Suprema ang hakbang ng gobyerno para sa Modernization Program. Pinadideklara nilang null and void ang lahat ng mga issuances na may kinalaman sa programa, lalo na ang mandatory na franchise consolidation.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Bongbong Marcos nilagdaan na ang twenty twenty-four National Budget. Detalye ng balita, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nalagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos at ganap ng batas ang five point seven six eight trilyong national budget para sa taong twenty twenty-four. Sa isang ceremonial signing ngayong hapon sa Ceremonial Hall ng Palasyo, sinaksihan ni na Senate President Migz Zubiri, House Speaker Martin Romualdez, Budget Secretary Amenah Pangandaman at iba pang mga mambabatas at gabinete ng Pangulo. Sa talumpati ng Presidente, sinabi nitong ang bawat sentimo ng taxes na ibinabayad ng taong bayan ay ibabalik sa kanila sa pamamagitan ng pinaglaan ng proyekto ng pamahalaan. Nakapaloob din anya sa twenty twenty-four national budget ang detailed battle plan ng pamahalaan laban sa kahirapan, illiteracy, pagproduce ng pagkain at pagtuldok sa kagutuman na nararanasan ng ilan sa bansa at marami pang iba. May paalala naman ang Pangulo sa mga mambabatas at taga-gobyerno na dapat nilang alalahanin na sila ay nagtatrabaho para sa mga Pilipino at sa bansa at hindi para sa kanilang sarili. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, sinibak na sa pwesto ang dalawang pulis sa sangkot sa pagpapakalat umano ng kuha ng crime scene video ng aktor na si Ronaldo Valdez.
Ito ang sinabi ni P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo sa pulong balitaan sa Camp Crame. Kinilala ang sinibak na sina Police Senior Master Sergeant Wilfredo Calinaw at Police Corporal Romel Rosales. Sasampahan ng mga pulis ang paglabag ng Data Privacy Act at irregularity in the performance of duty, habang nirelieve naman sa pwesto at tinitingnan ang command responsibility ni Police Lieutenant Colonel Reynante Parlade, ang commander ng Police Station eleven ng Q C P D. Nasa holding and accounting unit na ng Q C P D ang mga pulis. Samantalang tatlong sibilyan ang iniimbestigahan dahil sa pag-upload umano ng mga sensitibong kuha sa crime scene ni Valdez. Paliwanag ni Fajardo, isang regrettable incident kung maituturing ang nangyari dahil hindi umano ito dapat kumalat. Sa ngayon mga kabrigada, pinatake down na ng P N P ang lahat ng social media pages ang na-upload na naturang video sa crime scene.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nilinaw ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang inilabas na Fiducia Supplicans ng Vatican ni Pope Francis kung saan ay papayagan ang pagbabasbas sa mga same-sex couples. Sa kanilang inilabas na advisory, diniin ng limang mga paragraph para rito hinggil sa rights ng isang magkapareho na parehas ang kasarian. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas na hindi pa rin formal na sanctification ang naturang blessing. Hindi rin umano mababago ng Fiducia Supplicans ang mismong pananaw ng Simbahang Katoliko sa same-sex marriage at unions. Samantala sa panayam naman ng Brigada News F M Manila, kay Reverend C J Agbayani ng L G B T Christian Church Philippines, sinabi niyang naging matapang ang desisyon ni Pope Francis dahil dito posible raw na muling mahihikayat ang mga L G B Ts na magbalik sa simbahan.
And I believe the Roman Catholic Church believe in the infallibility of the Pope. I hope they should follow the Pope on his decision. Kasi hindi naman magde-decide ang Santo Papa nang hindi pinag-aralang mabuti. As a Catholic, you should follow the Pope, and the Pope is infallible. And that's the belief and the, the doctrine or of the Roman Catholic.
Aha.
Dagdag pa ni Reverend Agbayani, dahil sa pagpapahintulot ng simbahang Katolika na basbasan ng same-sex couple ay ipinapakita lang nito ang pagkakapantay-pantay ng lahat, ngunit batid anya nila na may iba ring hindi kaagad ito matatanggap.
Usually, actually, ang simbahan nagbabago after one hundred years. Pero ngayon, ano, mabilis ang teknolohiya, mabilis ang mundo ngayon. So change is inevitable.
Aha.
Kaso lang, ito nga, ano, pinangangambahan ko sa, sa decision ng Santo Papa, baka mag-backlash ito. Dalawa lang naman ang pupuntahan niyan eh.
Mm. Aha.
Either umalis sila sa simbahan or mananatili sila sa simbahan.
Yan ang bahagi ng panayam kay Reverend C J Agbayani ng L G B T Christian Church Philippines.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Pagbibitiw naman ni Senador Tolentino bilang chairperson ng Senate Committee on Blue Ribbon, tinanggap ng buong galang at pag-unawa ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat ikinalungkot ni Senate President Migz Zubiri ang naging pagbibitiw ni Senator Francis Tolentino bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee ay buong galang at pag-unawa umano niya itong tinatanggap. Ayon kay Zubiri, maituturing niyang efficient at productive ang naging termino ni Tolentino bilang tagapamuno sa Senate panel. Dagdag pa niya, sa ilalim ng kamay ni Tolentino ay nagawang imbestigahan ng Senado ang iba't ibang kaso, tulad na lang ng dalawang sugar fiascos at ang controversial na laptop deal ng Department of Education, kung saan nakuha mapanagot ng gobyerno ang mga public officers na napatunayang sangkot sa kaso o may sala. Samantalang umaasa at tiwala umano ang senador na sa kabila ng malaking responsibilidad na iniwan ni Tolentino ay makakahanap sila ng angkop na papalit dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Umakyat na sa normal traffic na limang libo kada araw ang bilang ng mga pasaherong gumagamit ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X limang araw bago ang Kapaskuhan. Ayon sa mga otoridad, itong nakaraang December fifteen ay nakapagtala sila ng mahigit one hundred fourteen thousand passengers sa P I T E X at lumobo naman din ito sa one hundred thirty-five thousand pagtapak ng December sixteen. Kaugnay nito, inaasahan nilang aabot sa two point six million ang gagamit ng P I T E X ngayong holiday season. Samantala, patuloy ding pinapaalalahanan ng P I T E X Management ang publiko na siguraduhin sa official website lang nilang mag-book upang hindi mabiktima ng anumang panloloko sa, o mula sa publiko.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, hindi na magpapatupad ng muzzle taping ang Philippine National Police ngayong holiday season. Ito ay makaraang magbaba ng direktiba ang kanilang Directorate for Operations at base sa guidelines ay hindi na siselyuhan pa ang baril ng mga pulis. Paliwanag ni P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, kasama sa kinukonsidera nila ang pagbubusal o sa hindi pagbubusal ng baril ay ang posibilidad makaapekto ito sa mabilis na pagresponde ng mga pulis sa krimen. Ayon sa P I O Chief, nakita naman nilang mayroon ng mga pagbabago sa behavior ng mga pulis at epektibo naman ang pagpapatupad ng hindi pagsisilyo sa baril. Samantala, nagbabala naman si Fajardo sa mga pulis na masangkot sa indiscriminate firing. Maliban kasi sa kasong kriminal ay mahaharap din ang mga ito sa administratibong kaso. Base sa datos ng P N P noong twenty twenty-one ay mayroong dalawampu't limang insidente ng illegal discharge of firearms at isa dito ang nasaktan. Tumaas ang bilang na ito noong twenty twenty-two kung saan dalawampu't anim ang kaso ng illegal discharge of firearms at sampu ang nasaktan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang B S P nakikipag-ugnayan na raw sa mga bangko para gawing libre ang transaction fee sa mga digital payments. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy sa pakikipag-ugnayan ang Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa mga bangko sa bansa para gawing libre o mapababa ang transaction fee sa mga digital payments. Layon ng B S P na mahikayat ang publiko sa paggamit ng mga digital transactions kung saan may ilan ng mga bangko ang nakausap ng ahensya para babaan ang singil sa mga transaksyon. Ayon kay B S P Governor Eli Remolona Junior, kinakailangan na humingi ng approval sa Bangko Sentral ang mga banks na sisingil ng fund transfer kung saan dito nila mamomonitor ang charge na ipapataw sa mga transaksyon. Samantala, kinumpirma naman ng B S P na may ilan ng bangko ang pumayag na gawing libre ang mababa sa isang libong piso ang mga transaksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Civil Service Commission nag-abiso sa mga kawani ng gobyerno na panatilihin ang pagtupad sa kanilang mga tungkulin kahit sa pagdiriwang ng Pasko. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng Civil Service Commission o C S C ang mga kawani ng gobyerno na iwasan ang pag-inom ng alak sa government offices sa Pasko at mga year-end parties. Binigyang diin ni C S C Chairperson Carlo Nograles na dapat pa ring matugunan ng mga government employees ang kanilang responsibilidad ngayong Kapaskuhan. Maliban dito, inabisuhan din ng komisyon ang mga empleyado na iwasan ang pagsusulisit ng regalo. Sa huli, sinabi ni Nograles na dapat panatilihin ang propesyonal at maayos na working environment sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno kahit nasa pagdiriwang ng Pasko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang mandatory tree planting sa bawat isisilang na baby para sa food security lusot na sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan sa Kamara ang dalawang panukalang batas na tutugon sa climate change at food security ng bansa sa pamamagitan ng pag-oobliga na magtanim ng mga puno. Sa ilalim ng House Bill nine five eight seven, bibigyan ng mandato ang mga magulang na magtanim ng dalawang puno para sa bawat anak na isisilang. Magsisilbi itong requirement bago ilabas ang birth certificate at ang pagtatanim ng puno ay dapat na gawin tatlumpung araw matapos ipanganak ang sanggol. Nakasaad naman sa House Bill nine five eight eight na ang bawat graduating senior high school at college students ay magtatanim ng dalawang puno. Mandatory requisite ito para sa graduation ng mga mag-aaral. Samantala, magmumula sa Department of Environment and Natural Resources at Department of Agriculture ang mga binhi sa tulong ng local government unit.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Muling pinaalalahanan ng Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go ang gobyerno tungkol sa importansya ng pagkilala na sa malalim na kahalagahan ng mental health sa bansa. Ayon kay Go, hindi lang dapat ang physical health ang pagtutuunan ng pansin ng health sector dahil importante ring matiyak mabuting kalagayan ng mental health ng bawat mamamayang Pilipino. Ito ay matapos ang patuloy na pagtaas ng kaso ng anxiety, depression at iba pang mental health condition. Kaugnay nito, binigyang diin ng senador na importante magkaroon ng reinforcement sa pagpapatupad ng R A one one oh three six o Philippine Mental Health Act. Ito ay upang mabigyan ng nararapat na karapatan ng Pilipino na maka-access ng mental health care sa bansa.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating health news, ang vitamin D o B ay may mahalagang papel sa kalusugan ng isang tao at iba't ibang bodily functions. Kagaya ng nakakapag-contribute ho ito ng good metabolism, sumusuporta sa ating nerve system, blood production, nag-i-improve sa uh, skin health, lumalaban sa stress, nagbuboost ng immune system at nakakatulong din para sa ating healthy heart. Ang kakulangan sa vitamin D ay maaaring magdulot ho ng iba't ibang problema sa kalusugan tulad ng pagod, pagkaantok, o pagka, at uh, pagkakaroon ng uh, ibang kondisyon tulad ng anemia. Kaya naman mga kabrigada, mahalaga ho ang uh, pagkakaroon ng tamang nutrisyon at sapat na pagkakaroon ng mga B vitamin sa pang-araw-araw upang mapanatili ang ating malakas na kalusugan. Yan ho ang paalala ng Power Source Herbal Capsule na kasangga ng mga sandigan ng tahanan. Kaya naman mga kabrigada, mag-Power Source Herbal Capsule na.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, inaasang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na binabantayan sa bansa. Ayon sa PAGASA, huling namataan sa layong one hundred eighty-five kilometer timog ng Puerto Princesa City sa Palawan. Sa kabila ng paglayo ng L P A, maging handa sa mga pag-ulan na dala ng iba't ibang weather system sa bansa. Ang trough ng L P A at ang shear line ay magdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Farm, Western Visayas, Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region at Aurora. May ilang mga pag-ulan ding mararanasan sa bahagi ng Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region, maging sa nalalabing bahagi ng Luzon dulot ng Northeast Monsoon. Maliban sa mga ito mga kabrigada, posible pa rin magkaroon ng mga pulo-pulong mga pag-ulan sa nalalabing bahagi ng bansa bunsod ng localized thunderstorms.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating foreign exchange rate update, ang palitan ng dolyar kontra piso, fifty-five point seven five. Sa euro, sixty-one point seven Pound sterling seventy point five nine, Swiss franc sixty-four point eight four, Australian dollar thirty-seven point seven eight, Bahraini dinar one forty-eight point three eight at sa Japanese yen sa thirty-eight centavos.
Rush Hour man! Rush Hour man! Walang tigil kang paglilingkuran. Paglilingkuran. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na po napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Stand Out E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong malingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.